Nagdaos ng concert ang Malacañang para bigyang pugay ang mga health worker dito sa bansa. Pero giit ng isang grupo, hindi concert ang kailangan ng kanilang hanay kundi pangmatagalang solusyon sa mga problema sa sektor. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Sa performance ng kantang Heal the World, binigyang diin ng palasyo ang halaga ng healthcare workers sa lipunan. Isa lang ang performance na yan sa mga inihanda ng Malacañang sa concert nito para sa mga health worker. Isa sa mga highlight ng gabi, ang performance ni Concert King Martin Nievera. Si Pangulong Bongbong Marcos sumabak din sa kantahan ng tapatan ng mic at sabay nilang hinarana si First Lady Liza Araneta Marcos.
My love will last. Be my first lady.
Bahagi ito ng serye ng mga pa-concert ng palasyo para bigyang pugay ang iba't ibang mga sektor.
Tatlong mobile primary care facilities na makakarating sa lahat ng probinsya para magbigay ng libreng serbisyo medikal.
Sa nasabing concert din, inanunsyo ng Malacañang na may walumpu't tatlong mobile clinic na ide-deploy sa iba't ibang probinsya. Una nang ipinadala ang mga ito sa Central Luzon noong June twenty-five. Pero para sa Alliance of Health Workers, band-aid solution lang ang mobile clinics sa kakulangan ng pasilidad sa mga ospital.
Ang kailangan natin, yung mga pasilidad, hospital na mga malalaki na siyang talagang makapagbigay ng, uh, makapag-sustain ng mga pangangailangan at paggamot ng mga kababayan natin nangangailangan.
Primary care facility.
Dagdag pa ng grupo, hindi concert ang solusyon sa mga problemang hinaharap nila. Mas mahalagang taasan ang sahod nila at matugunan ang kakulangan ng empleyado sa mga ospital.
Pagkatapos po ng isang oras na konsyerto, masaya ang buhay ng mga taong nakaluklok sa pwesto. Samantala kaming mga nagpapakahirap, mga manggagawang pangkalusugan, ay ito, sag- sagad na sagad ang trabaho.
Nitong June eighteen lang, nagbukas ang Department of Health ng two thousand eight hundred na trabaho para sa healthcare workers. Madedestino ang mga matatanggap sa mga pampublikong ospital at public health facilities sa bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.